Live ta sa Tabaco Street, mga kaigsunan, no? Sa Kugon area. Gi respondihan kini karon sa Bureau of Fire Protection.
Grabe din, mapsa no? Madamo ko ikaw no?
Tabok sa pikas. Tabok sa pikas ang kuan kayo.
Kana ubos oh, kini. Kami to to. Ha? Ha?
Dire ni sa Tabaco, no? Tabaco Kugon. Tabaco Kugon duol sa Plaza Marcela. Live ni, mga kaigsunan, live footage, live ta sa DYTR. Ano yung mga kaigsunan, ang sitwasyon karon kay kumbate sa mga tinugyanan sa Bureau of Fire Protection sa Tabaco Street dool sa Kugon. Tabaco Street ni, sorry, ulay caption kay kadali ta, no. Mao ni ang situation karon. Dong, nako sa sunog ba? Naka-live. Na makasuntag report ya. Ah, okay. Alas 6 na lang, no? Tabaco Street. Nata sa Tabaco Street, mga kaigsunan, ano, live ta atong feed sa DYTR. Coverage na to ni para ipakita nato unsay nagpangitabo karon, no? Ang atoang tinugyanan sa Bureau of Fire Protection na dire alang sa pagresponde sa mga sunog. Shout out sa tanan, no? Dire na sa Tabaco, sorry na lipat ta sa caption, no? Mao ni ang situation karon. Sa Tabaco ni karon, no? Tabaco duol sa Plaza Marcela. Live ang DYTR, mga kaigsunan. Atangin ninyo sa programang alas 6 atong ihatag ang blow by blow coverage aning insidente sa sunog diri sa atoang Dakbayan sa Tagbilaran karong hapon. Di pa po ni dugay, no? Dali kayo ni katay, dali kayo ni katap ang maong sunog. May tabok ni sa pikas.
Tabok na ron kay mga kuan na ba ni?
Arako. Arako.
So, naimutan ta, mga kaigsuonan, ato ang live feed karon diri sa Tabaco Street. Mo ni ang nagpangitabo karon sa Tabaco Street, corner Kugon. Gikumbate karon sa tinugyanan sa Bureau of Fire Protection alang sa dugang update. Ato ang fire chief nga si Fire Chief Inspector Matril Puno. Niya diri mo ground commander nato, makita nato karon ang tinugyanan sa City Disaster naa sa diri, mga kaigsuonan.